Cake! Ano ako na? Oo. Ay, may cake ako. Ako bahala dyan, ako bahala dyan, ako bahala dyan. Uy, baka makita. Oo, baka makita tayo.
Ano kaya kulay yun?
Tingting natin cake, ha?
Sana, ano, sana chocolate, no?
Ay, kahit anong, ano, basta food trip yan.
Sarap chocolate. Ay,
Ano, buksan ko na.
Oo.
Favorite ko to, ha? Oo naman.
Oy! Uy, uy, sige, sige, tago, tago, tago. Oo nga pala, oo nga pala, birthday nga pala ni Kuya Baki.
nga pala ni Kuya, ano? Oo, Kuya Baki.
May cake. Ayun, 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 may cake, may cake.
Okay. Alam ko na yung gagawin.
Ano, ako na, oo. Ay, may cake ako. Ako bahala dyan, ako bahala dyan, ako bahala dyan. Uy, food trip.
Ano, ano, ikaw puputik.
Food trip kamingay. Food trip naman ang mga itik. Food trip naman ang mga itik.
Hmm, mga...
Oh, oh, oh. Baka makita, oh, baka makita tayo.
Ano kaya kulay yun?
Ha?
Sana, ano, sana chocolate, no?
Ay, kahit anong, ano, basta food trip yan, food trip yan.
Sarap chocolate. Ay.
Ayun, ayun. Oh, wow, wow, wow.
Wow! Wait lang.
Wow.
Yes!
Wow, food trip, food trip. Uy, iniwan, iniwan.
Wala, pag iniwan yan, ah, pag umalis yan.
F T yan, F T yan, F T. F T nga, uy, uy.
Yan, lahat yan.
Sakto ng tao, sakto ng tao. Hop.
Yung tao, pare.
Hop, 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 hop. Umadyo, umadyo.
Oh, umalis sila, umalis.
Umadyo, umadyo.
Umalis.
F T, F T, F T, F T. Tara, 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 tara. Bisong, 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 bisong.
Huwag ka maingay, ah.
Oh, ikaw, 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 ikaw ang wag maingay.
Wala, wala.
Ikaw ang maingay. Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Ayun, oh. Ayun, ayun, ayun. Uy. Tingnan natin, tingnan natin cake, tingnan natin cake. Wow!
Oh, vanilla.
Food trip na mga itik! Food trip! Woohoo!
Ng mga it.
Bidyo mo, bidyo mo, bidyo mo, bidyo mo. Papalitan natin, papalitan, papalitan natin to. Uy! Uy! Sakto, meron pa kayong food.
Uy, bread, bread.
Ay, sino video? Ay, sino camera mo? Ay, sino camera mo?
Sige, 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 pare.
Sino camera mo? Ay, F T, F T to, F T, F T to, F T, F T, F T to, boy.
Ito na, empty, pare. Uy, tara, tara, lagyan natin.
Tara, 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 ha?
Tara, lagyan muna natin ito.
Ito, dito, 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 yan, yan, ito, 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 ito. Yan.
Ganyan ka talaga, ang galing mo.
Ito, ito. Atin to, atin to, atin to, atin to.
Ah, atin to, tara, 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 tara.
Tara, tara, tara. Sum, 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 sum.
Tara, tara.
Stay, stay, stay. Video mo, ayos mo, ayos mo, video mo, ha?
Lagyan mo ng pe, ano, bread mo.
Ha?
Ang dami yan, para talagang halata.
Katimiyaw tayo ng yan. Pa, pa, oh, what?
Tara, bilis. Bilis mo. Ah, baka bumaba pa sila eh.
Huwag tabasin. Hindi yan. Tingnan natin kung ano. Oh, oh, ayun, oh, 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 saglit lang to, ayun.
Ay, sige, mga ilang minuto pa yan, na.
F T friend.
Healthy, pare.
F T friend.
Ay, ano, sarap ng vanilla, pare.
Okay to, okay to, okay na.
Okay, okay na.
Okay, okay na, okay na.
Puto, ang ganda!
Putri, putri, wait, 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 ako, ito, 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 ito.
Ito, sige, sige, lagay mo na dyan, lagay mo na dyan.
Ito, may ano ako, may itak dito, ito.
Tara na, hawakan mo na to. Yan.
Uy, ayun, ayan, ayan.
Lagay mo yan.
Yan, lagyan to, yan, yan.
Yan. Ano, ayaw mo.
Woo!
Happy, happy.
Ayun, ako, ako na, ako na, ako na, ako na, ako mga ano.
Nasaan mo na?
Ano? Ay! Aray ko, okay talaga, okay talaga, no?
Aray ko, sarap niyan.
Okay, sarap talaga yan.
Happy, happy Valentine's. Ay,
Ano nga pa one times? Kinang ina mo pala eh.
birthday nga pala niya.
Birthday nga ni Baki mo eh. Oh.
Pakihanma.
Yan, yan oh.
So yun guys, nanonood ba kayo ng Pakihanma?
Oh. Ayun oh. F T, F T friend.
Kamukha niya yun.
F T, F T friend. Ano kamukha mo?
<laughs> Ganda niya.
Ganda niyan. Ganda niyan, boy.
Tara, bilis.
Oh. Ayun oh. Ay.
Parating na sila.
Wala pa, friend. Wala pa, friend.
Wala pa, no?
Wala pa, friend. Ayun oh, napakasarap na no.
Happy?
Happy na birthday mo pa.
Happy na. Bread mo pa.
Kasi mamaya.
Happy na, bread mo pa.
Kasi mamaya. Ay, talagang birthday na birthday niya, ano?
Okay na yun, okay na yun.
Ano?
Tara.
Birthday. Ano ba okay na? Di po okay yan. Baliw ka.
Oh! Ang galing mo talaga.
Oh.
Artista ka yata eh.
Ang artista kaya ta?
Artist ka yata eh.
Ang artist.
Artist!
Eh, siyempre, magaling ako mag-cream, mag-drawing talaga, friend.
Ang galing mo talaga mag-drawing. Alatang cake.
Alatang cake, friend.
Cake na bread. Cake bread.
Okay.
Okay na yun, okay na yun.
Tago tayo, tago, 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 tago. Kuya Baki!
Wala na yung cake!
Yung cake, may biniling cake si ano? Si... Si Kuya Baki! Ang hinahanap ko si Kuya Baki.
Hinahanap ko nga rin si Kuya Baki. Akin na nga, na ko na.
Oo, oh, asan ba si Kuya Baki?
Ba't nagbibideo ka?
Ba't, birthday niya ngayon, binili niyo pa kasi ng ano eh.
Ini.
Matigas ang mukha mo. Ako bumili ng cake, kayo magbibideo.
Uy, bakit? Bakit?
Napakaayos yun talaga. Kuya ko yun eh.
F T nga eh! F T nga eh! F T nga eh!
F T ang
F T, F
Oh, F T
puta.
T!
nga eh! Oh, bakit?
Asa ba si Kuya Baki? Kuya Baki!
Kuya Baki! Uy!
Ayun pa yun.
Kuya Baki! Kuya Baki!
Iya, halika. May surprise ako sa'yo. Kala mo nakalimutan ko, no?
Ano naman yun?
Kala mo nakalimutan ko, no?
Uy! Maganda yan!
Birthday!
Ten, ten!
Bo... Nene!
Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Yan.
Happy birthday to you!
Ito, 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 ito.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Pa-cake ko. Ah,
Thank you. Thank you,
Hey!
ah, ah, quiet muna, quiet, quiet,
thank you.
Quiet, quiet, quiet!
quiet, quiet.
Wish!
Mag-wish ka!
Pikit ka muna. Pikit, pikit, pikit. Naka. Uy, ang
Okay na.
Uy, mukha ka!
laki ng wish ah.
Wish na ako.
Mababa yung
Mukhang maganda yun
Mababa yun, ah.
wish ah.
ah!
Open mo na!
Mukhang maganda yun ah!
Mukhang para sa inyo ah. O, tignan mo yung cake.
Para sa atin yan, para sa atin yan.
Paborito mo yung cake na yan. Alam ko flavor mo.
Teka, teka, sino nag ano to? Sino nag ano yan?
Manggo ang
Dalawa kami ni Ibo.
Ano?
flavor!
Si Kuya Wat, si Ibo. Ay, bumili yan.
Uy, thank you, thank you ah, thank you.
Oo naman.
Ayan.
Ano, buksan ko na.
Open mo. O, sige.
Oo.
Favorite ko to ah.
Oo naman.
Oy!
Ha?
Woy! Ano yan?
Oy, ang sarap yan!
Kuya mo!
Titripan nyo naman ako.
Ganun ina to? Ano ba ito itong cake?
Putang ina mo, ba't ganyan?
Anong cake yan?
Anong ginawa niyo dyan?
Anong cake yan?
Ganun inang cake yan!
Anong cake yan?
Oy, pang mahirap yan! Oy!
Hindi ganyan yan. Alis ka dyan. Hindi ganyan yan.
Mahirap yan.
Asan yung cake? Lumabas ka dito.
Oy, ano ganyan yan?
Lumabas ka.
Itong dalawang to.
Gumastos kami dyan. Magkano yan?
Ano yun?
Labas!
Magsalang lupa kayo!
Oh, magsayo ba kayo?
Labas! Labas! Labas!
Pa!
Ito eh, bibili ng cake! Ah, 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 ah!
Ibalik niyo yun. Hindi kayo makakabalik dito nang wala yun ah.
Ano sino?
Hindi kayo makakabalik nang wala yun ah.
Bumalik!
Alis!
Bumalik!
Alis! Alis!
Sino?
Balik kayo pag nandito dala niyo na yun ah.
Ano na to? Tara na nga!